Apat na magkakaibigan.
Oh.
Isang lalaki, isang tomboy, at dalawang babae ang nagbakasyon sa isang resort. Uy! Ha, sakto sa atin, mga tol!
Wala ka bang napapansin dyan sa binabasa mo, ha?
Ano?
Parang tayo mga tauhan dyan.
Meron ba namang aklat na ganun? Ang bida yung mga nagbabasa? Isang kwento na naman ang malapit ng mabuo. Konting oras na lang. <laughs>
Tol, hawak mo na naman ang aklat na yan. Itapon mo na kaya yan. Ano pa bang hinahanap mo dyan?
Yung kagabi, hindi ba sabi dito eh, may nakatakdang maganap sa isang babae sa katabing kwarto?
Oh.
Wala namang nakasulat dito eh. Oh, ayan, tingnan mo.
Oh, ano?
Blanko ang mga sumunod na pahina.
Ha?
Walang binanggit tungkol doon sa matanda. Ibig sabihin, nagkataon lang ang lahat. Hindi totoong tayo ang mga karakter sa aklat na to. Kaya wala tayong dapat na ikatakot. Kung sa akala mo, sa pamamagitan ng ginawa mo, matatapos na ang kwento, nagkakamali ka dahil nakatakda na ang lahat para sa inyo.
Bakit napunta dito ang aklat na itim na yan?
Dahil kay Lando, nakipagkasundo siya sa Diablo. Satanas, kung talagang totoo ka, magpakita ka sa akin. Buhayin mo ang asawa ko at maglilingkod ako sa iyo.
Mangyayari ang gusto mo, aking alagad.
Sa kanya ay pinagkatiwala ng Diablo ang aklat ng kamatayan. May isang bagay pa kayong dapat na gawin upang tuluyan ng isara ang aklat. Sige ho, Lolo. Gagawin na namin.